Yes, mga kaboomers, nandito na naman po si Kaboom. Meron po ako ipakikita sa inyo, mga mga kaboomers ko. Ito pong Ford Fiesta, binahaya na po ng langgam. Ayan po, makikita nyo. Pakikita ko sa inyo, ayan o. Nangitlog na po ang mga langgam dito sa loob. Kaya ang ginawa po ng ating customer, yung may-ari po, pinalinis po sa atin, pinadetailing sa atin yung loob. Kaya ipakikita ko po sa inyo kung gaano kaganda lumabas ng pinadetailing niya sa amin. Tinanggal po natin yung mga langgam na yan. Dahil namahay na po, may mga itlog na, di ba? Pinakita ko sa inyo. Ayan po. Ayan po, ang ginawa natin. Siyempre, nilagyan natin ng gamot yung kanyang carpet para magsialisan na po yung mga mga langgam. May gamot po yan, pantanggal din sa mga ano niya, sa mga langgam na nagpunta. Ayan po, makikita nyo. Ayun na po. Ah, nililinisan lang po natin. Ayan po. At nakita ko nga, nakita po namin itong likod ng kanyang Fiesta, Ford Fiesta, punong-puno po ng tubig, mga kaboomers. Ayan po, tingnan nyo. Babad na babad na po yung gulong niya. Nakita nyo naman na ebidensya. Iba na kulay ng gulong. Kalahati babad, kalahati hindi. Ayan o. Nagulat nga kami.
Yung ano, ano, tanggalin mo ano.
Hindi rin po alam ng customer yan. Kaya pala naririnig niya parang merong, merong umaalon-alon doon sa likod niya. Meron na palang tubig. Hindi, kaya aalamin po natin kung pa, bakit nagkakatubig yung likod ng sasakyan niya, mga kaboomers.
Taas mo nga yung ano, gulong.
Ayan po. Tatanggalin po natin yan. Lilinisin natin, pagagandahin natin.
Okay na ako.
Ayan na mga kaboomers.
Yan. Ikot.
Ating binabras mabuti para malinis na malinis na siya. Kailangan talaga yan eh. Kailangan magandang maganda siya mga kaboomers.
Ano na ko ba sa YouTube? Ha?
Brasin ang brasin para pagdating ng customer maganda siya. Ito na po mga kaboomers, kinakabit na natin yung carpet niya. Tapos na po nating nagamot, natanggal na natin yung mga langgam, nagamutan na natin, nagsialisan na sila. Ayan na po, napakaganda na po na lumabas. Ayan, ultimo yung mga siksik niya po niyan, lalagyan natin ng gamot para hindi na bumalik yung mga langgam na yan. Tignan nyo po, yung, li, ila, yung likod. Wala na pong tubig, wala na lahat. Nalinis na po namin. Pati yung gulong niya, malinis na malinis na rin. Ayan mga kaboomers, maganda na. At mabango yan ha mga kaboomers. Makikita yung maamoy, mabango siya. Full detailing po to, loob at labas. Ito naman po yung labas niya. Lilinisin din natin yung engine niya. Kasi free yan pag full detailing.
Binabrush po natin yung mga singit-singit dahil kasi hindi po na hindi po inaabot ng buffing yan. Kaya kailangan brasin natin para maganda. Sinasabay na rin po natin yung engine wash niyan habang nililinis yung kanyang sasakyan. Pati po yung glass niya po yan, nililinis natin dahil libre free po yan, yung glass detailing na yan, yung acid rain niya, tatanggalin natin. Para nga naman, pag kinuha ng ating customer, eh, magandang maganda na siya. Ito na po yung preparasyon natin para sa, sa buffing. Ayan, makikita nyo, nag, naglagay na tayo ng mga linya para makita nyo. Ayun lang mga kaboomers. Ayan po, makikita nyo mamaya, maganda-maganda yan.
eleven sixty.
Yun lang po, maraming maraming salamat po sa panonood sa aking mga reels, sa videos. Salamat po.
fifty seconds na lang.
Basta uh, i-like lang po natin at mag-subscribe po tayo. It's free naman po yan. At huwag po natin kalimutan yung bell. I-click lang po natin yan para lagi tayong updated sa ating mga videos. Ayan po, nakita nyo, napakaganda na po ng lumabas. Magandang maganda na po siya mga kaboomers. Mabango mabango, maganda na. Maraming salamat po mga kaboomers. Kaboom! Boom boom! Thank you so much!